Alam niyo ba na may isang aksidenteng tuklas ang nagligtas ng bilyong tao sa buong mundo? Isang simpleng eksperimento sa isang laboratorio sa London noong 1928 ang nagbago ng kasaysayan ng medisina magpakailanman. Ito ang kwento ng penicillin, ang unang antibiotic na nagbigay ng pag-asa laban sa mga nakamamatay na sakit. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo, isang simpleng sugat lamang ang maaaring ikamatay ng isang tao. Ang pneumonia, tuberculosis, at maging ang impeksyon mula sa maliit na hiwa ay halos wala pang lunas. Doktor lamang ang makakapagbigay ng payo, ngunit wala silang magawa kapag kumalat ang impeksyon. Walang antibiotic, walang proteksyon laban sa mga mikrobyo. Noong Setyembre 1928, isang bacteriologist na nagngangalang Alexanderfleming ay nagbalik sa kanyang laboratorio matapos ang bakasyon. Habang sinusuri niya ang kanyang mga culture plates ng Staphylococcus bacteria, may napansin siyang kakaiba. Sa isa sa mga petri dish, tumubo ang amag na Penicillium notatum. At sa paligid nito, namatay ang mga bakterya. Isang simpleng amag na kayang pumatay ng nakamamatay na mikrobyo. Hindi niya alam, natuklasan na niya ang kauna-unahang antibiotic. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Si Fleming ay nahirapan i-extract at i-purify ang penicillin. Taon ang lumipas bago ito muling mapansin. Noong 1939, sina Howard Florey, Ernst Chain at ang kanilang team sa Oxford University ang nagpatuloy sa eksperimento. Sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, napagtanto nila ang kahalagahan nito. Dahil sa penicillin, libo-libong sundalo ang nailigtas mula sa impeksyon sa sugat. Ang himala ng medisina ay tuluyan ng isinilang. Ang penicillin ang naging unang antibiotic na ginamit sa malawakang paraan. Dahil dito, bumaba ang bilang ng namamatay sa mga sakit na dati halos sentensya ng kamatayan. Naging inspirasyon ito sa pagdevelop ng mas marami pang antibiotic at binago nito ang mukha ng medisina sa buong mundo. Mula sa isang aksidente, naging dahilan ito ng pag-asa at kaligtasan para sa sangkatauhan. Noong 1945, ginawaran ng Nobel Prize sina Alexanderfleming, Howard Florey at Ernst Chain para sa kanilang kontribusyon. Si Fleming ay laging nagbiro na, "Ako lang ang nakakita, ngunit ang iba ang tumulong gumawa." Ngunit sa kanyang simpleng obserbasyon, isang bagong yugto ng medisina ang isinilang. Ang penicillin, ang milagro ng amag. Sa isang aksidenteng tuklas, nagbago ang kinabukasan ng mundo. Mula sa kamatayan, nagkaroon ng pag-asa. Ito ang kwento ng penicillin, ang invention na nagpabago sa kasaysayan ng medisina at nagligtas ng sangkatauhan.